Nakikita pa sa kamera, tol. Pero siyang kinakausap, tol. Ang sabi niya mga tol, marami na daw tao magpabalik-balik dito. Mag-iingat kayo mga anak, sabi niya. Ang oras na lahat, no? Magandang tanghali po sa inyo. Ayan. Pasensya na po mga idol. Ayan. Nakaupo po tayo nag-intro kasi habang palakad tayo dito, napagod tayo mga idol. Kaya ano tayo, na upo tayo mga tol, no? Grabe yung tubig dito mga tol. Walang ka ano tong tubig dito. Walang kabus-ubos yung tubig dito mga tol. Bakit pa kasi itong bahay na to yung inaano nila, yung pinaprosesyon nila. Yun dito mga tol. Ano to? Noong una tong ano ko dito, exploration ko dito. For sale pa tong ano to mga tol, no? Itong lupa na ito. For sale pa po ito. Kaso habang tumatagal mga tol, ayan, hindi na po, wala na pong update kung binibenta pa ba itong bahay na ito. Ay ano, lupang ito. Kasi po siguro sa kadahilanan po mga tol na ano, sa mga elemento dito, mga aswang, manananggal, klase-klase po mga elemento po niyan dito mga tol. Medyo hiningal po tayo. Kaya siguro hindi na po ito nabinta to, no. Itong ano to, lupaing ito. Dahil po sa sobrang dami ng mga maligno dito. Ewan ko ba kung bakit ito yung gustong-gusto nila.
Siguro andito sila tol kasi marami yung nabibiktima dito. Marami yung nabibiktima kasi dito mga tol, yung mapupunta dito saka hindi na makakabalik. Yan po yung sabi mga tol. Ang sabi po doon mga tol. Ang sabi po dito mga tol, ang sabi po dito, ayan. Medyo ano, pawisan tayo. Ang sabi po dito mga tol, pag ikaw po daw ay napunta dito, napasok po daw, lalo na pag napaloko ka daw, ibig sabihin mga tol, hindi ka na daw makakabalik ng buhay, makalabas. Kasi madami po daw dito yung nagtangkang pumasok na hindi na nakalabas, no? Yan. At saka, ano mga tol, yung mga ano daw dito, yung opisyalis o taga-barangay, hindi daw naniniwala sa mga ganyan mga tol, no? Hindi daw sa naniniwala mga tol. Kaya, yun, merong isang naglakas loob na pumasok dito. Ano, pumasok dito na barangay tanod. Kaso, kasamaang palad, hindi na nakalabas mga tol. Kaya doon nagkahinala na yung mga tao na dito talaga yung tambayan ng mga aswang, no? Kaya wala nang nagtangka. Kaya hanggang doon mga tol, wala nang nagtangkang ano, nung malaman nila na pati taga-barangay na tanod na pumunta dito, hindi na nakalabas. Ayun, naniniwala sila na kakaiba talaga tong lugar na to. Kaya ano mga tol, no, wala nang nagtangka na pumasok dito. Kaya yun talaga yung gusto ko na ano mga tol, para sakaling makatulong din na magiging clear din itong ano na to, anong area na ito mga tol. Kasi daming ano dito. Nung nakaraan mga tol, kami ni Brother Dansky, inatake po kami ng tiyanak dito, no. Kaso gabi yun mga tol. Napakabilis, napakaliksi nila mga tol. Napakaliksi nila kung gumalaw. Pero nagtataka talaga ako mga tol. Ano talaga, malakas talaga yung kutob ko na dyan sa malaking balon. Yan talaga. Kaso ano talaga, ang balak ko sana ngayon mga tol ay hagisan po ng asin yung ano na yan. Yung may dinikdik na po ako doon, no. Lalagyan ko yan sana yung balon na yan. Kaso naiwan sa pagmamadali natin. Ayan, medyo ano na tayo. Pero meron naman po tayong ano mga tol, meron po tayong dalang-dala. In case in emergency po, meron po tayong dalang punyal natin, no.
May nakabantay sa balon. Ayan na naman tol. May nakabantay sa balon mga tol. Panoorin natin mga tol. Ayan, may nakabantay sa balon mga tol. Ayan o. Nakaitim mga tol. Nakaitim siya mga tol. Nakaitim mga tol. Pagman na natin kung anong gagawin niya. Baka sakaling lumabas yung mga alaga niya. Baka lumabas yung alaga niya dyan mga tol. Ayan o. Kita niyo mga idol. Ayan o. Ayan o. Kita niyo mga idol. Ayan o. Yan siya yung ang alaga dyan. Ayan o. Siya yan ang alaga dyan mga tol. Siya yan. Ayan. May ginagawa siyang kakaiba mga tol. Lapitan natin yan. Nakikita pa sa kamera tol. Pero siyang kinakausap tol. Ang sabi niya mga tol, marami na daw tao magpabalik-balik dito. Mag-iingat kayo mga anak, sabi niya. Ano kaya ang alaga niya dito mga tol? Ano kaya nandito? Mga anak daw.
Siya pala nag-aalaga. Siya pala nag-aalaga mga idol. Sa tiyanak no. Siya ang may alaga sa mga tiyanak. Siya pala may alaga sa mga tiyanak. Yan. Ikaw pala yung may alaga. Tiyanak. Ikaw pala yung may alaga sa mga tiyanak ha. Hayop ka. Kita nyo kumukulo. Magnum dignum itami kambum. Igsak igma igsum. Isay ka. Isay. Siya yung may alaga ng tiyanak mga tol. Siya yung may alaga. Kaya pala iba yung pakiramdam ko dito sa balon na to. Dito pala kinakausap niya mga tiyanak mga tol. No? Dito pala sa balon na to. Hayop ka. Hayop ka. Sunugin natin to mga tol. Mga basa yung ano, yung mga dahon basa. Sunugin natin mga tol.
Mabasa. Mabasa tol. Basa yung mga dahon. Hindi yan sila makakalabas mga tol. Wala pong tiyanak ngayon, no? Hindi po yan sila makalabas. Patay na po ang alaga sa kanila. Ayan mga tol. Hindi lang po natin, pasensya na po mga tol, no? Hindi ko po lapitan yung pag, ano ko mga tol, yung sinaksakan ko sa liig. Kasi baka ma-restrict na naman yung YouTube natin mga tol. Saka masira yung YouTube natin, no? Maban pa tayo ng ilang weeks para hindi maka-upload. Baka mawala pa yung YouTube natin. So yun, sa mga nakakaalam lang po dyan, sana maintindihan nyo po. Kasi hindi po yun basta-basta ko po ano mga idol. Dahil lang po para makita nyo, no? Baka kasi yung pag pinwersa kong sarili ko na ipakita sa inyo yung ano niya, baka yung YouTube ko po yung masira pa nun. Kaya medyo delikado pa lang yung YouTube ko. Kaya ayan, pinaslang na po natin yung tagapangalaga sa bata. So hindi po yan makakatulong sa kanya kasi napakaaga pa ngayon. So pansin nyo, wala tayong naririnig. Siya lang yung salita, no? Andito, andito. Imposible ah. Rinig nyo? Narinig nyo mga tol? Narinig nyo yung boses ng bata? Okay, subukan mo mapakita sa akin. Sige. Isusunod ko kayo sa inyong nag-alaga sa inyo. Ha? Isusunod kayo. Huwag na huwag kayong magkakamali. Andito mga tol. Narinig yung mga tol. Narinig yung bata. Narinig yung bata yung umiyak. Sige. Tayo mong lumabas dyan. Ha? Maak, maak, makak, lamrok, milam. Sator, repotinit, uperotas. Puh! Okay, alam ko nandyan yung ano nyo, lungga nyo. Yan yung lungga nyo. Yan yung lungga nyo, ha? Babalikan ko kayo. Wala niyo yung tagapangalaga nyo. Wala niyo yung tagapangalaga nyo.
Kala ko hindi ko na marinig yung ano. Susunugin sana natin mga tol. Kaso mga basa yung ano. Basa yung mga dahon. Hindi yan masusunog. So ano yan natin tol? Ha? Bakuran yan natin. Bakuran yan natin mga tol. Bakuran yan natin. Yan yung mga dugo. Nagkalat oh. This common use sa Diyos Ama. Amstanan. Espiritu sa mga itim na mga demonyo. Palakayin niyo siya at hindi niyo siya mababalikan pa. Sana. Putinit pero tas. Yan. Yan. Idol. Siya pala yung tagapangalaga. Siguro siya din yung nakita natin kahapon na nagpapakain sa mga bata. Yung tinatawag niyang anak niya. So yung mga anak niya mga tol, sa anak pala. Hindi natin yan masusunog mga tol. Binakura natin yan. Hindi na po yan mag-ano. Hindi na po yan mabubuhay. So yung mga idol no, yan. Wala tayong masusunog ngayon kasi mga basa po yung ano, yung mga ano, yung unas na laya, kasi yan sana yung gagamitin natin para masunog yung kaluluwa niya. Pati yung kaluluwa niya masunog. Kaso mga ano tol, mga basa, kaya ginawa natin, binakuran na lang natin mga tol, para wala na makaano sa kanya. So iyan mga tol, hindi na yan mabubuhay pa siya. Puwersa na lang kung kukunin yan siya dyan para ilibing ang kanyang kasama. Pero once na maabutan natin yung maglilibing sa kanya mga tol, dalihin na din natin. Hindi na tayo mapapaloko mga tol na normal na tao, kasi kakaiba talaga dito. Wala talagang normal na tao dito na napapadpad. Yung mga tol, hanggang dito na lang to no. Samahan nyo akong palagi. Ayan, sa wakas nadali din natin yung nag-aalaga ng mga tiyanak. Nakaganti din kami sa ginawa niya kay Dansky. Muntik mapatay dito. Muntik mapatay si Dansky mga tol. Dahil sa kanyan.